Pilipino ako. Pilipino kayo. Pilipino tayong lahat. Ayan guys. Ito ay madaling update ko lang ito kasi normally mayroon akong ibang mga video na dapat kong i-post. Pero ito ay unahin ko muna ito. Tayong mga Pilipinos ngayon ay nakalagay tayo sa medyo napakadelicate na sitwasyon. Sa ating mga nakikita, nababasa kasi ngayon hindi na natin yan maiwasan nga makakuha tayo ng mga iba't ibang impormasyon na galing sa social media at dito lang tayo maka-express ng ating damdamin, ang ating support sa ating ex-president na si uh, Mister Rodrigo Duterte. Unang-una sa lahat, gana magdasal tayo na healthy ang ating ex-president na si Sir Rodrigo Duterte. Pagdasal natin yan guys na lumakas siya at magkaroon siya ng energy. Yan ang ating unang-unang hingiin ngayon sa Panginoon na lumakas siya. At uh, bago tayo mag-proceed sa another plan. Wow, ako'y na-amaze sa ating mga kababayan na mga Filipino. Yes, totoong Filipino tayo. Uh, mga kababayan, sa ngayong panahon, maging vigilant tayo sa mga plano ng ating mga opponent. Marami na ako ngayon nakikita mga salita na sa noong panahon itong mga tao, mga kalaban ng Duterte. Pero ngayon lumalabas sila na ganito maganda si Duterte, kung ano-ano mga sinasabi. Maging mapagmatyag tayo dyan. Maging maingat tayo dyan. Lumalabas sila na ginagawa nila yung mga salitang positive parte sa ating ex-president dahil gusto nilang makuha ang ating sympathy sa eleksyon.
Gusto nilang makuha na sila ay maiboto natin sa darating na halalan ng Congress at Senado. Huwag tayong magpadalos-dalos guys sa mga sinasabi na yan. Dahil baka mabudol na naman tayo at kung mangyari yung budol na yon, wala tayong magawa, baka nga mapunta tayo sa Elodoro. Dahil once na nanalo sila, wala tayong magawa kasi nasa posisyon na naman sila. Mga pula puti yon sila mga kababayan. Masayang yung ating hirap sacrifice ngayon nga pinagtatanggol natin ang ating presidente na si Rodrigo Duterte. Tapos, ang mangyari ay mabudol na naman tayo. So mag-ingat tayo, maging vigilant tayo guys. Mga kababayan, alam ko lahat tayo ay mga magaling, matalino, at maging wise tayo. Kasi nangyari na sa atin, ito, hinaharap na natin yung mga nangyari na hindi natin ini-expectar noon. You see, niloklok natin si Marcos bilang presidente. Ang sarap-sarap, di ba? Pero anong ginawa niya? Kinalaban na niya. Ayan na ngayon, nangyayari na dito sa ating ex-president na si Sir Rodrigo Duterte. Kaya mga kababayan, ingatan ang inyong boto sa darating na halalan. Huwag tayong magmadali. Magpakiramdam tayo kung ano ang sa gilid natin, sa likuran natin, at sa harapan. At sa ating mga kapulisan. Dahil ang ating COMELEC, ang plano niya, ang magbantay ng COMELEC ay yung mga kapulisan. I think it's not a good idea.
As long na nandyan si Marcos, siya pa rin ang powerful, siya pa rin ang presidente. At nandyan yung kanyang mga generals at yung mga tauhan. Walang mangyari sa eleksyon. Ang kalabasan nito kagaya sa ginawa ng tatay niya noong panahon, na kahit yes ang binoto ng tao, naging no dahil sa kanilang power. At iyon, sigurado ako na ang gustong mangyari ni Marcos ngayon ay kagaya sa ginawa ng tatay niya noong panahon. Mga kababayan, total nandito na tayo ngayon at ipinaglalaban na natin ang ating bansa kagaya ng paglalaban ng ating ex-president na walang iba kundi si Sir Rodrigo Duterte. Ipaglaban na rin natin. At nakikita ko na rin yung ating paglalaban na kahit saang sulok ng mundo, ang ating kapwa na mga Filipino ay nagasacrifice, nagapakita ng kanilang pagka-patriotism sa ating bansa. Kaya, try to research mga kapwa Pilipino ang nangyayari sa ating bansa. Sa ating mga kapwa Pilipino nandoon sa Pilipinas, huwag kayong matulog. Gising. Ang ating mga kapwa Filipinos nandyan sa karsada, nagabilad sa araw. Gutom naman sila. Pero tayo na walang pakialam, mayroon pa rin talagang walang pakialam. Dahil ba sa takot? Bakit tayo matakot? Ipaglaban ang bansa natin. Si Duterte, handa niyang itaya ang buhay niya para sa bansa natin. Tayo pa kaya na mga citizen? May mga pamilya tayo, may mga anak tayo kung wala tayong bansa. Anong mangyari sa atin, mga alien? Makinabang din kayo niyan kung magsaksid ang ating bansa.
Kaya kung pwede, makibaka tayong lahat. At ngayon, sa darating na eleksyon, maging matatag kayo, maging matapang kayo, pero huwag lang kayo mag-violente. Kasi kagaya sa sinasabi ni uh, Congressman Duterte, huwag tayong mag-cause ng trouble. Kasi kung mag-cause tayo ng trouble, may dahilan sila or ilunsad nila ang tinatawag na martial law. Then hindi tayo makakilos. So, slowly lang, dahan-dahan lang, pero nasa tama tayo. At yun guys ang aking paalaala sa inyo. At hanggang dito na lang at mag-ingat tayong lahat. Huwag natin kalimutan i-mention kay Lord na alagaan na si Sir Rodrigo Duterte at makabalik sa ating bansa. Maraming salamat mga kababayan. Mag-ingat kayo. Ako ay Pilipino. Kayo Pilipino. Lahat tayo Pilipino.